Sa creek na ito sa Barangay Camp 7, Baguio City, nagtapos ang buhay ng isang 51 anyos na lalaki. Ito'y matapos matisod ito sa paglalakad na naging sanhi ng pagkahulog nito sa creek na may lalim na 10 talampakan.
Si Kuya Randy, umuwi siya ng bahay niya at pumasok siya dito, lumabas siya sa lugar na to. And then, hindi namin alam kung iihi siya. Tapos nahulog siya dito sa kwan, sa may part ng ilog na ito na mga either 10 feet yata ang taas nito. Na kwan, at yung mga kapitbahay naman namin ang nag-akyat sa kanya. Tapos yun, nung naipunta na namin sa taas, ako na rin yung nagtakbo sa kanya sa hospital.
Naitakbo pa sa pagamutan ang biktima pero hindi nagtagal, binawian din ito ng buhay.
Namin masyadong alam yung nangyari doon kasi hindi naman kami pwedeng pumasok sa emergency. Yun lang ang nakon namin. Tapos after 1 o'clock, umuwi yung asawa, dineclare na siya'y wala na. Oo. Eh,
Ayun nga po, tinakbo niyo, conscious pa naman siya or talaga wala na?
Actually siya nung tinakbo na namin nung anak ko, hindi na siya nagsasalita. Parang ungol na lang yung sinasabi niya na hindi na rin siya makapagsalita.
Ikinabahala naman ito ng mga residente dahil ito pa lang ang unang beses na may nahulog sa creek.
Tao, pag naglakad dyan, yung mga bata, may tendency na mahulog pag dyan maglakad yung mga bata. Dapat may harang pa rin yan para kung maglakad yung mga bata, safety, gano'n.
Ayon sa mga residente, dating may harang ang creek para sa kaligtasan ng publiko pero tinanggal ito nang itayo ng DPWH ang flood control project sa lugar. Pansamantalang nilagyan ng mga residente ng harang kung saan nahulog ang biktima para sa kaligtasan ng mga dumadaan. Paalala muna sa ngayon ang magagawa ng barangay para dito.
Oo, panawagan po sa lahat ng mga residente ng Camp 7, sana naman ay iwasan nating mag-inom ng alak para hindi tayo malasing, para kung sa ganon ay ma-prevent yung accident na ganon na hindi mangyari, maulit yung nangyari sa pamilya ng namatayan.
Sa ngayon, plano ng barangay na magpasa ng resolution sa pamahalaang lungsod para makapag ng pondo para malagyan ng permanenteng bakod ang creek sa barangay at para hindi na maulit ang insidente. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.